Ang babaerong magsasaka na si Baste ay mayroong ipinagbabawal na relasyon sa isang dalaga na nagngangalang Riza, ang panganay na anak ng pinakamakapangyarihang tao sa nayon. Alam ni Riza na si Baste ay mayroon ng asawa at anak, ngunit ayaw niyang magpapigil dahil baliw na baliw na siya sa mister, habang ang kanyang kapatid na si Claire ay nagsilbing tagabantay upang walang makahuli sa paglalandian ng dalawa. Sa bahay, ang ina ni Baste ay naghahanda ng tinapay habang ang misis niyang si Amy ay naglalaba ng mga damit. Batid nila ang palaging pagkawala ni Baste sa bahay, ngunit binabaliwala na lang ito ng pamilya. Kalaunan ay bumalik sina Riza at Claire sa sakahan kung saan binabantayan ng makapangyarihan nilang ama na si Don Marquez ang kanyang mga manggagawa. Habang ang lahat ay nagpapahinga, nilapitan ni Don Marquez ang isang dalagang trabahante at sinabihan ito na doon magpahinga sa kamalig. Maya-maya ay sinundan niya ito, at doon ay pinilit ng salbaheng amo ang kanyang sarili sa kawawang dalaga. Nakita ito ni Claire, ngunit tumakbo lang siya nang walang sinasabihan na iba. Sa kanyang pag-uwi ay kinumpronta si Baste ng isa pa niyang kalaguyo, na galit na galit dahil hindi na siya nito binibisita. Kalaunan ay binati ni Baste ang kanyang anak, at kitang-kita kung gaano niya ito kamahal. Habang kumakain ng tanghalian, ipinagtapat ng mister sa kanyang ina ang kanyang kagustuhan na umalis ng bansa at sundan ang kanyang kapatid na si Pulong sa Netherlands. Hindi na nagpapadala ng sulat si Pulong, ngunit sinisiguro ng ina na hindi sila nakakalimutan ng kanyang anak. Nang gabing yun, sinamahan ni Baste ang kanyang kaibigan sa isang bar, kung saan ay napansin nila si Tambi, isang mayaman at buwayang negosyante. Binibili niya ang palay ng mga desperadong magsasaka sa halagang 5 piso lamang, nang sa gayon ay malaki pa rin ang kanyang kita kahit binibenta na sa 20 piso ni Don Marquez ang bigas. Hindi nakatiis si Baste, kaya sinabihan niya ang magsasaka na bibilhin niya ang palay nito sa patas na presyo. Ang kanyang matapang na pagsuway ay nagpahiya kay Tambi. Tahimik siyang umalis, ngunit nasa listahan na ng kanyang kalaban si Baste. Kinabukasan, nakipagtalo si Baste sa kanyang ama na si Rudy tungkol sa pang-aapi sa mga mahihirap na magsasaka at sa kasakiman ng mga buwayang negosyante. Hinimok siya ng ama na manahimik na lang kung ayaw niyang ipatapon sa Netherlands. Sumabat si Amy at tinanong si Baste kung nasaan na naman siya kagabi. Alam ni Amy na marami siyang babae, ngunit hindi na umimik ang mister at umalis na lang. Pinuntahan niya si Riza sa kakahuyan, at sa kanilang pag-uusap ay binanggit ni Baste ang kanyang pangarap na makapag-travel abroad. Sumang-ayon si Riza at sinabi na sa Singapore niya gusto unang pumunta. Masaya si Baste na magkaroon ng isang taong kapareho niya ng pangarap. Samantala, isinumbong ni Tambi kay Don Marquez ang pagpapahiya ni Baste sa kanya. Determinado si Don Marquez na protektahan ang kanyang kapangyarihan kaya nangako siya na paparusahan ang mga rebeldeng DDS, este magsasaka, at sinabing siya na ang bahala kay Baste. Sa kabilang banda, binalaan si Baste ng kanyang kaibigan sa kahihinatnan kapag nalaman ni Don Marquez ang tungkol sa relasyon niya sa anak nito. Sinabihan siya ng kaibigan na hiwalayan na si Riza dahil marami na naman din siyang babae, subalit tugon ni Baste na hindi niya magagawa yon dahil espesyal para sa kanya si Riza, at mahal niya ito. Nang gabing yun, nagprotesta ang mga magsasaka sa labas ng bahay ni Don Marquez. Pinakalma sila ni Baste, at sinabing siya na ang kakausap ng personal kay Don Marquez.
Pumasok siya sa bahay ng presidente, at doon, inutusan ni Don Marcos ang kanyang anak na si Riza na bigyan ang kanilang bisita ng isang baso ng alak. Tinanong niya si Baste kung kilala nito ang kanyang anak, ngunit si Riza ang agad na sumagot ng hindi. Pinag-usapan nila ang nangyari sa bar, at mariing inakusahan ni Baste si Tambi ng pagsasamantala sa mahihirap na magsasaka. Iginiit ni Baste na ayaw niya sa mga taong kurap, at kung meron pang iba na mang-aabuso ay hahamunin niya ito ng suntukan. Mapang-uyam na ngumiti si Don Marquez, at pagkatapos makipagkamay ni Baste ay umalis siya kasama ang kanyang mga kaibigan. Isang gabi, si Tambi ay tinambangan ng dalawang lalaki. Binugbog nila ang buwayang negosyante at iniwan siyang walang malay sa gitna ng daan. Agad pinaratangan ni Tambi si Baste na pasimuno sa pag-atake, subalit kulang pa sila ng ebidensya kaya tikom muna si Torre. Nang gabi ring yun, umakyat si Baste sa silid ni Riza at ang dalawa ay pumuslit sa kamalig. Ipinahayag nila ang kanilang pagmamahal sa isa't isa, at pagkatapos ay pinagsaluhan nila ang isang mainit at madamdaming gabi. Kinabukasan, maingat na ibinahagi ni Riza kay Claire ang magdamag nilang bakbakan ni Baste, at tinawag siya ng kanyang kapatid na baliw. Tinanong ni Claire kung anong oras umalis si Baste, at tugon ni Riza na hindi niya alam dahil nauna siyang umalis. Sa likod nila ay sinabihan ni Don Marcos ang anak na si Sandro na kumuha ng dayami sa kamalig. Dahil nandun pa si Baste ay nag-alala ang mga dalaga, kaya nag-alok si Claire na samahan ang kapatid. Doon ay nakarinig si Sandro ng kalabog, kaya sinimulan niyang tuhugin ang mga dayami. Pinigilan siya ni Claire, at sinabing baka isang hayop lang ang narinig niya. Nang umalis si Sandro ay lumabas nga ang hayop sa pambababae na si Baste, at tinulungan siya ni Claire na makatakas. Nagsimulang mag-alala si Riza na baka alam na ng kanyang ama ang tungkol sa kanilang relasyon, ngunit ipinakita sa kanya ni Baste ang isang liham na kanyang ginawa para kay Don Marquez, na humihingi ng pahintulot na pakasalan ng anak nito at isama sa ibang bansa. Gayunpaman, nakita sila ni Sandro at isinumbong niya ito sa ama. Sa galit ay kinumpronta ni Don Marquez ang kanyang mga anak. Tinawag niya si Riza na isang pokpok at si Claire naman na sinungaling dahil sa pagsisinungaling niya sa presscon, este sa pagtatakip niya sa kanyang kapatid. Tumugon si Riza sa pamamagitan ng paghubad ng kanyang damit at paghamon sa ama na babuyin siya, kagaya ng pangbababoy niya sa mga dalaga nilang trabahante. Kinabukasan, personal na inihatid ni Baste ang liham kay Don Marquez, ngunit sinabi ni Presidente na hindi siya marunong magbasa. Babasahin sana ito ni Baste para sa kanya, ngunit pinigilan siya ni Don Marquez at niyaya siyang mamasyal. Napansin ni Baste na basa ang lupa, at nang suriin niya ito ay bigla na lang siyang hinampas ng notification bell, este ng pala ni Don Marquez at sinaksak ng kutsilyo. Pagkatapos ay ibinandera ang kanyang bangkay sa gitna ng bayan para makita ng lahat. Ang nayon ay labis na nagdalamhati, lalo na ang kanyang ina at asawa. Nanlumo si Riza matapos marinig ang balita, isinisigaw ang labis na pagkamuhi sa kanyang ama. Ang mga magsasaka na dati ay binigyan ni Baste ng pag-asa, ay ngayoy nagdadalamhati sa pagkamatay ng tanging tao na nangahas na magsalita para sa kanila. Samantala sa Netherlands, nalaman ni Pulong ang kapalaran ng kanyang kambal na kapatid. Pagkatapos sabihin sa kanyang fiancé ang nangyari ay nagsimula na siyang mag-impake ng gamit.
Samantala, sinimulang arestuhin ng mga autoridad ang mga rebeldeng magsasaka ngayong wala na si Baste upang protektahan sila. Nang makauwi si Pulong ay agad niyang kinomfort ang nagdadalamhating ina. Sinabi ng kapatid niyang si Sarah kung sino ang pumatay kay Baste, at habang nakaupo siya katabi ang kabaong ng kanyang kambal ay sinimulan ni Pulong na isipin ang susunod niyang hakbang. Umalis si Riza upang puntahan ang libing ni Baste, at nang subukan siyang pigilan ni Sandro ay galit na nagbanta ang dalaga na papatayin niya ang kapatid sakaling lalapit ito. Bubuhatin na sana ng mga kalalakihan ang kabaong ni Baste, ngunit pinigilan sila ni Amy. Inutusan niya ang iba pang mga kalaguyo ni Baste na tulungan siyang buhatin ang kabaong ng mister. Habang hinahatid ng mga babae si Baste sa kanyang huling hantungan, ang tanging nagawa lang ni Riza ay manood at umiyak mula sa malayo. Kinabukasan, bumisita si Pulong sa istasyon ng pulis upang humingi ng hustisya, ngunit iginiit ni Torre na wala silang matibay na ebidensya para ipakulong ang pinakamakapangyarihang tao sa kanilang nayon. Paglabas niya ng istasyon ay nagsimulang magsisigaw ang isang kalbo, sinisisi niya si Baste sa pagkakakulong ng kanyang kapatid at 30 pang magsasaka. Kalaunan ay nalaman ni Pulong na ang lalaki ay asawa pala ng isa sa mga kalaguyo ni Baste. Kalaunan ay binisita ni Pulong ang bahay ni Don Marquez. Kinumpronta siya ni Sandro at sinabihan siyang umalis. Giit ni Pulong na hindi siya natatakot sa kanila, sinasabi na alam ng buong bayan ang katotohanan. Lumabas si Don Marquez at sinabing mas mabuti kung ganoon, dahil ngayon ay alam na ng lahat kung ano ang mangyayari sa mga mangangahas na kalabanin siya. Giit niya na hawak niya ang batas sa kanyang mga kamay, at binalaan niya si Pulong na umalis na, bago pa mawala ng isa pang anak ang kanyang ama. Nang maglaon ay nagpaalam si Pulong sa kanyang pamilya, ngunit habang nakasakay siya sa bus ay may bumabagabag pa rin sa kanyang kalooban. Kinabukasan, pumunta si Claire sa kamalig, at bigla na lang siyang sumigaw. Tinawag niya ang kapatid, at si Riza ay labis na nanghilakbot nang makita ang bangkay ng kanilang ama na si Don Marquez, at ng kapatid nilang si Sandro. Gayunpaman, hindi tulad ng kay Baste, walang nagluksa sa kanilang pagkamatay maliban kina Riza at Claire. Nagsimula silang tratuhin ng masama ng mga tao sa nayon, at maging ang panadero ay tumanggi na bentahan sila ng harina. Humingi sina Riza at Claire ng tulong sa pulisya, ngunit matagal na rin pala nilang ayaw si Don Marquez. Dahil walang choice ay humingi ng tulong si Riza kay Tambi. Giit ng dalaga na meron silang malaking lupain, ngunit walang gustong magtrabaho para sa kanila. Nag-alok si Tambi ng tulong ngunit gusto niyang pagbigyan siya ng dalaga bilang kapalit. Sinipa ni Riza ang kanyang pototoy at agad siyang umalis. Samantala, sinubukan ni Pulong na ipagpatuloy ang kanyang buhay sa Netherlands, ngunit pinagmumultuhan pa rin siya ng kalungkutan. Kahit ipinakita ng fiancé ang bagong apartment na regalo sa kanila ng kanyang ama, si Pulong ay nanatiling sad boy pa rin. Nang gabing yun, sumulat siya ng liham para sa kasintahan, sinasabi na aatras na siya sa kanilang kasal.
Bumalik siya sa nayon at sinurpresa ang kanyang ina. Pagkatapos ay pumunta siya sa bahay ni Riza para kausapin ang dalaga. Habang naghihintay ay napansin niya ang litrato ng isang pamilyar na babae. Sambit ni Claire na larawan iyon ng kanyang yumaong ina. Naguluhan si Pulong, kaya agad siyang umalis para kumprontahin ang kanyang ama. Dito ay inamin ni Rudy ang katotohanan, na minsan din siyang naging babaero kagaya ni Baste. Aksidente niyang nabuntis ang asawa ni Don Marquez, at ang bunga ng kasalanang iyon ay si Claire, na nangangahulugang si Claire ay kapatid sa ama ni Pulong. Samantala, nakita ni Riza ang liham mula kay Pulong, kung saan ay sinabi ng binata na meron siyang mahalagang sasabihin sa kanya. Nagmadaling pumunta ang dalaga sa nayon, kung saan nakita niya ang isang lalaki na may parehong mukha sa dati niyang minahal. Tinanong niya ito tungkol sa liham, at malumanay na ibinulong ni Pulong na pakakasalan niya ito ngayon. Pumikit ang dalaga sa kanyang mga salita, at pagdilat niya ay nakita niya ang sarili na suot ang pulang damit na minsang pinangarap ni Baste na isuot niya. Kinuha ni Rudy ang kamay ng dalaga, at ang buong pamilya ay naglakad patungo sa simbahan. Ngunit bago pumasok sa loob ay lumingon ang groom upang mag-iwan ng palaisipan, kung siya nga ba talaga si Pulong, o nagkapalit sila ni Baste bago pa nangyari ang lahat. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.